Hello, good morning mga ka-Adventures Prank T V. Nandito na naman tayo para mag-update ng uh, ginagawa dito uh, Padre Pio Shrine here in Sioton, Magallanes, Sorsogon, Bicol. Ayan po, uh, ongoing po ang construction dito. Napakalaki na po ng kalsada dito, hindi na biro. Uh, talagang national road na po ito. Kung mapapansin nyo, concrete drainage din po ang mga ginagawa nila. Kaya kahit malakas na ulan, kaya na makipagsabayan yan. No more baha. Kaya sa mga nanonood ng aking video, na mga hindi po nakakauwi dito sa Sioton, Magallanes, Sorsogon, ito po ang update dito. Magkakaroon po dito ng napakalaking simbahan, yung po tinatawag na Padre Pio Shrine. Kaya kung kayo uuwi dito, kayo po ay mamamangha pagdating ng araw. Kung mapapansin nyo, itong lugar na to, uh, masyado po itong uh, tago at uh, hindi naman ganun ka stabilize ang mga lugar dito. Kung mapapansin nyo ngayon, ito na po siya. Napakaganda na ng lugar. Ang mga kalsada, sobrang ganda na. Kaya na makipagsabayan sa mga magagandang lugar. Ayan, kung mapapansin mo nyo po, ito po yung Barangay Sioton. Ayan, ang lawak ng kalsada. Ito po yung nakasaradong kulay red. Ayan po yung uh, kasalukuyang ginagawang bagong simbahan dito. Which is ang nagsasakop po niyan, uh, ang gagamit po niyan ay ang anim na barangay. Ito po yung likod niya. Pinunta natin yung bandang likod. Napakaluwang ng parking. Kaya kung magkakaroon po ng maraming bisita, can accommodate po kahit na ilang pirasong sasakyan, kahit buong uh, Magallanes pumunta dito, hindi lang mga barangay. Yan po ang likod. Ongoing construction. Sa pakakaalam ko po, uh, anim na barangay po ang makikinabang nito. Yun po ang Sioton, Salvacion, Pawik, uh, Inangra, Biton. Ayan po ang mga Busay. Yan po yung mga makikinabang nito. Ito naman po yung kalsada na bandang likuran. Ayan po. Makikita nyo, mayroon na po mga kabilyang na itayo, na, ano, ano, na, naibaon na po yung pundasyon. So, hopefully by next twenty twenty-five, makita na natin yung improvement. Ara, punta naman tayo dito sa spillway kung saan dito yung uh, madalas na natatrap yung mga kababayan natin pag nagkakaroon ng masamang panahon. Ito po yung spillway. Umaapaw po ang tubig dito uh, pag uh, malakas ang ulan. So ngayon po, in-improve din po nila. Kaya wala akong masabi. Shout out po sa mga taong nasa likod ng proyektong ito. Ito na po yung spillway kung saan uh, pag malakas nga po ang ulan at bumabaha, hindi po dito nakakadaan yung mga motor, tricycle, kahit sasakyan hindi makadaan. Ito po pinantay na nila. Ibang-iba na po ang itsura ng spillway dito. Kung mapapansin nyo, maraming naglalaba dyan ng araw. Ayan. Pansamantala po munang hindi magagamit ito dahil nga ongoing ang construction. Ayan po ang ilalim.
Ayan. Wala na yung dating parang swimming pool dyan na pwede kang maligo. For the meantime, nakasarado po siya ngayon. Wala munang nakakagamit. Pero hopefully, uh, pag natapos na tong proyekto na to, magamit na natin yan kasi nakakamiss ang lugar na yan. Diyan kami naliligo. Parang swimming pool dyan, lalo na pag umaga. Napakalinaw ng tubig. Ayan. Sana pagdating ng araw, pag natapos tong construction na to ng kalsada, uh, magamit na po yan. Ayan. Ayan po yung ilalim. Kung makikita nyo, dyan maraming naliligo dyan dahil napakasarap ng tubig dyan. Ang lamig. Ayan. Pinantay na nila yung kalsada. Kaya no more baha. Kaya hindi na tayo mag-worry pag masama ang panahon. Makakadaan tayo. Okay.